Good morning, ma'am. Shout out muna. <laughs> Ayan sila.
Shout out sa taga-Balot.
Taga-Balot, ma'am.
Opo, opo.
Tondo. Ayun, mga tiga Tondo. Mega love shout out guys sila, ma'am.
Gagalangin.
Magagaling.
Ito.
<laughs> Ayan, nakarating sila dito. Ang aga nila, madam. Ayan. Kumusta naman yung pares ni Overload, ma'am, ni Diwata?
Sa awa naman ng Diyos, okay naman.
Okay, ma'am. Ayun. O, tingnan nyo.
Chicken, okay. Chicken, okay.
Ayan, o, tingnan nyo. Sila ma'am, mga galing Pantondo yan, ha. Dumayo lang dito sa Pasay para matikman yung first time, ma'am. O, ayan, o. Thank you, ma'am. Thank you. <laughs> Hindi ba pwedeng ano lang? Ay.
Sabi ng pawet.
Wow, wala. Kasi tulis ang uso. <laughs> So, ayan. So, ayan, guys.
Kuya, ano yan, kuya?
Ayan, oh. Ayan, may konting
Ano?
<laughs> chismis yan. <laughs>
Ano yan, lollipop? Ilan?
Ayan si ate, oh, papasok na dito, kakain siya. Ayan si Lollipop, guys. So, hindi na kilala kay Lollipop. Oh. You know, papasok na kakain.
Ang malambing bakla.
Nandun sa labas. Ma'am, pasok na kayo dito para makadamo eh. Ayan, guys, hindi naman tayo. Good morning, good morning. Happy Sunday nga pala sa inyong lahat. Mga kaibigan natin dyan.
Pag bukas ng stars mo,
Bukas ang stars. Okay yun. Na, ano yun, tuloy-tuloy yung earnings mo. Maiipon mo yun eh. Kailangan maka 10,000 stars ka bago mo yun ma-withdraw.
ibig sabihin, hindi ka na mag-fill up doon.
Wala, hindi na. Set up na yun. Open matic yun. Ayan, guys.
Mag-ano si Meta kung na-open na lahat, magsisend sa'yo na mag-fill
Pag na-open na lahat. So, yung good morning, good morning sa inyo, guys. Happy Sunday. So, ito yung ating kanin. Wala, tayo lang ang vloggers ngayon dito. Solo flight natin to, guys. Ayan, no. Limpak, limpak na kanin, guys. So, ayan. Kalde-kaldero na naman kanin. Hanggang doon sa dulo. Oh. So, yun. Good morning. Yun ang mga kababayan natin, guys. Magkadikit kayong dalawa. As isa lang kayo nung nakatayo doon sa labas.
Take out kasi ako eh.
Ayan. Ayan, guys. So, take out.
Good morning, sir. Ayan guys, yan yung mga panimula natin. Good morning, good morning sa inyo lahat. So ikot-ikot muna tayo dito guys. Ayan, ang daming madlang people ngayong Sunday morning. Maraming salamat po sa inyo lahat guys. Kaya sinasamantala natin walang sound. So ayan guys, yung mga ating mga kababayan, good morning, good morning po sa inyong lahat. Ayan, mga bagong dating. Oh, good morning, sir. Yes sir. Good morning, ma'am. So ayan guys, yung ating mga kababayan hanggang doon sa dulo. Wala si Idol Diwata guys, umalis na may lakad ng buong Team Gatas. Hello sir, good morning. So ayun, dito muna tayo guys, ikot-ikot muna tayo dito. So kuha muna tayo ng video hanggang doon sa dulo. So hanggang dito guys, for monitor muna natin yung ating mga idol. So ayan, ang daming tao ngayon Sunday morning. Tingnan mo yung aso guys, nag-aabang ng pagkain. Hanggang dito sa may loob. Ayan, hanggang doon. Ayan, no. Sunday morning ko ngayon guys, kaya maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Ayan. Ayan, dito muna tayo. Ikot-ikot tayo dito. Dati mga kasama guys, ayun, magsisikain dito guys. So ayan, no. Diba? Ayan, ikot hanggang doon sa area. Ayan. Ating mga kababayan guys, oh. So maraming salamat sa inyo guys, no. Good morning, good morning. Hi ma'am, good morning. Lapitan natin si madam. Ma'am, sige ma'am. Ayan ma'am. Oh. <laughs> Good. Sino pa? Sino pa? <laughs> Good morning po. So ayan sila madam, oh. Mukhang galing sa trabaho sila madam. Oh, ayan guys. <laughs> So ayan, good morning sa inyo ma'am. So ayan na yung pila guys doon, humahaba na naman yung pila doon sa may mga cyclista boys. Ayan, bago sila pumunta siguro dito, nag-ikot-ikot muna ng papawis with kain, Pares Overload. Ayan guys, mga cyclista, yung mga nakapila doon, yan hanggang dito. So samantalahin natin walang sounds para hindi mahirap mag-edit guys. So maraming salamat, no, sa inyo, sa mga suporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. So ayan. Ayan ang sitwasyon ngayon Sunday dito kala Idol Diwata guys, no. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Ayan, yung doggy doon guys, na nakatingala yung doggy doon sa kumakain. No? Ang taba na ng doggy, ayan, no, na kumakain, nakatingala doon. So ikot tayo dito guys, banda rito. Dito tayo sa mga nakapila.
So, ayan, hanggang doon sa may dulo. Dito tayo guys sa may area na to hanggang doon, ayan. Diba? Hi ma'am, good morning ma'am. Ayan, sila ma'am andito. Good morning ma'am, shout out muna. <laughs> Ayan, sila
Shout out sa taga-Balot.
Taga-Balot ma'am, Tondo.
Opo, opo.
Ayun, mga tiga Tondo. Mega love shout out sila ma'am.
Gagalangin.
Magagaling.
Ito.
<laughs> Ayan, nakarating sila dito. Ang aga nila madam. Ayan. Kumusta naman yung pares ni Overload ma'am? Ni Diwata?
Ah, sa awa naman ng Diyos, okay naman.
Okay ma'am, ayun. O, tingnan mo.
Yung chicken, okay. Yung chicken, okay.
Ayan, o, tingnan nyo. Sila ma'am mga galing Pantondo yan ha. Dumayo lang dito sa Pasay para matikman yung first time ma'am. O, ayan o. Thank you ma'am, thank you. <laughs> Ayan.
Salamat.
So maraming salamat, no.
Saan po yan? Anong vlog?
Ay ma'am, ano, YouTube ko, Joey Washington. Joey Washington po.
Joey.
Washington po. Ma'am, pwedeng pa-picture kayo yung gawin kong thumbnail? Okay lang. Ah, sige, wala naman. Sama natin si nanay. <laughs> Ayan, one. Halika na ma'am. 1, 2, 3. Ayan, isa pa. 1, 2, 3. Ayan, para mabilis nyo makita ma'am. Joey Washington po. Ayan, thank you ma'am, thank you.
Joey Washington. Si Mel New Jersey.
Ito ma'am. <laughs> Thank you ma'am. <laughs> Ayan guys, mababa na mababa yung pila, no? Kila dito, kila Idol Diwata po. Ayan, maraming salamat, Mer. Apo ma'am. Ah, mamayang hapon ko po ito ma'am i-upload. Thank you ma'am, thank you. Ayan. Balot Tondo ma'am, no? Balot Tondo, opo.
Saka gagalangin.
Gagalangin ma'am. Ah, okay, ayun. Thank you, thank you ma'am, thank you. So ayan guys, no, parami naman ang parami yung ating mga kababayan na dumadayo dito kay Idol Diwata guys. Ayan, no. Kita nyo, pahaba naman pahaba yung pila. Ngayong Sunday morning lang to guys ha. Maaga pa, no. Alas 7 pa lang po ng umaga, nandito na sila guys, no. Talagang sila yung pasimuno, no, sa pagpila dito kay Idol Diwata. Pero wala si Idol Diwata ngayon, may lakad yung buong team niya. Yung mga vloggers niya may lakad, kaya sinamantala natin na wala sila dito. Salubungin natin to si ate. Oh, ayan, oh. Oh, chicken. Ayan guys. Oh, diba? Oh, excuse me ma, excuse me po. Ang lalaki ng chicken guys. Oh, tingnan nyo.
Isang kita lang, pwede na yan.
Pwede na, pwede na sir. <laughs> Oh, ayan guys. Grabe yung hita ng manok na binibenta ni Idol Diwata guys. Ang lalaki. Pwede mo na nga ipanampal. No? Kaya maraming salamat sa inyo guys. No, ayun lang. Meron naman akong napanood na video guys. Kwento ko lang sa inyo, no? Regarding kay Francis Leo Marcos, no? Nilait na naman niya yung ating kababayan na si Idol Diwata, no? Ang masasabi ko lang sa iyo, Francis Leo Marcos, no, tigilan mo na yung kalokohan mo sa pag babas ng ibang tao, no? Ayusin mo yung buhay mo, no? At Sana wag mo nang idamay yung mga, sabi niya, yung maliliit na vlogger daw eh si kay Diwata lang na nagpasikat. Kaya mamaya gagawa ako ng reaction sa iyo, Francis Leo Marcos. Tandaan mo yan, no? Mapipikon ka sa akin. Yan sa mga ginagawa mo na yan, no? Kay Rosmar, kay Brandon Labrador, kay Jalin Carita. Basta meron pang iba na mga binanggit siya na mga vloggers guys, eh. Gagawa natin ng reaction yan. So maraming salamat sa inyo, ha? Maraming maraming salamat. So yun, samantala nating walang sounds, no, ngayong umaga para makita na natin yung iba na nandito guys. Ang daming haba ng mga kumakain dito. Yan, oh, tingnan natin hanggang dito guys. Kuha tayo dito ng ayan, hanggang dun sa dulo. Ayan guys. So hello sir, good morning po. Ayan sila sir. So ayan, no, tingnan nyo guys. Joey Washington po sir.
Joey Washington.
No, ayan sir. Shout out sir.
Shout out. Shout out sa mga tropang Pochi.
Poji. <laughs> Thank you sir, thank you. So ayan, no, tingnan nyo nga guys, so, marami. Joey Washington po. Ano po? Ayan guys, ayan hanggang doon sa dulo. So maraming maraming salamat po sa inyo guys na sa walang sawa niyo pagsubaybay sa aking YouTube channel. Kaya may love shout out sa inyo lahat dyan, no, sa mga kababayan natin. Bye.